Bakit nagdurusa ang mga Duterte sa kanilang sitwasyon ngayon? Ang kasalukuyang mga pagsubok ng pamilya Duterte ay maaring masundan mula sa mga desisyon na ginawa nila noong maaga pa sa kanilang mga karera sa politika. Si Rodrigo Duterte noong kanyang pagkapangulo ay nakakuha ng matibay na suporta mula sa kanyang mga tagasunod, ngunit hinarap din ang matinding kritisismo. Gayunpaman, matagal bago siya naging presidente, gumawa siya ng mga desisyon na magkakaroon ng malaking epekto sa kasalukuyang sitwasyon ng pamilya. Isa sa pinakamahalagang hakbang na ginawa ni Duterte noong maaga pa ay ang kanyang matibay na pagtutol sa pagbabalik ng pamilya Marcos sa kapangyarihan. Sa kabila ng kagustuhan ni Bongbong Marcos na mabawi ang pagkapangulo, si Duterte ay isa sa mga unang hayagang tumutol sa ideya ng pagbabalik ng kanilang pamilya sa kapangyarihan. Ginawa niyang malinaw na siya ay magtatrabaho upang pahinain ang mga Marcos upang mabigyan daan si Sara Duterte na umangat sa kapangyarihan sa hinaharap. Uh, ang mga aksyong ito ay nagbigay daan kay Sara na umakyat sa hagdan ng politika. Si Rodrigo Duterte ay naghangad na palakasin ang kanyang dinastiyang pampolitika at panatilihin ang mga Marcos sa labas ng eksena sa mga darating na taon. E gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang mga pagsisikap na ito ay magdudulot ng mas malalim na mga pakikibaka para sa pamilya. Sa kabila ng tagumpay ni Sara Duterte bilang vice-presidente, may mga banta pa rin sa kanilang mga ambisyon, partikular mula kay Bongbong Marcos. Ngayon siya ay sa pagkapangulo ni Bongbong Marcos at ang kanyang mandato na tatagal hanggang twenty twenty-eight, ito ay nagdudulot ng malaking balakid sa mga plano ng pamilya Duterte. Ang kanilang estratehiya upang palakasin ang kanilang posisyong pampolitika ay nahaharap sa mga hamon dahil sa katatagan ng Administrasyong Marcos at ang lumalaking kompetisyon mula sa kanilang mga kaalyado. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kasalukuyang pakikibaka ng pamilya Duterte ay ang mga panloob na alitan sa kanilang sariling hanay. Ang dating matibay na alyansa ay ngayon ay nagkawatak-watak na at sila ay nahaharap sa mga bagong hamon at komplikadong sitwasyon. Habang patuloy na nagtatrabaho si Sara Duterte sa pagpapalakas ng kapangyarihan, ang presensya ni Marcos sa Malacañang ay nagsisilbing malaking hadlang. Bote may tabs, huwag kalimutan i-like, i-share, mag-comment, mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan. Maraming salamat sa lahat ng aming mga bagong subscriber at sa mga patuloy na sumusuporta sa amin. Bakit nahihirapan ang mga Duterte sa kanilang sitwasyon ngayon? Ang kasalukuyang mga pagsubok ng pamilya Duterte ay maaaring masundan pabalik sa mga desisyon na ginawa nila noong maaga pa sa kanilang mga karera sa politika. Si Rodrigo Duterte sa panahon ng kanyang pagkapangulo ay nakakuha ng matibay na suporta mula sa kanyang mga tagasunod, ngunit hinarap din ang matinding kritisismo.
Gayunpaman, matagal bago siya naging presidente, gumawa siya ng mga desisyon na magkakaroon ng malaking epekto sa kasalukuyang sitwasyon ng pamilya. Isa sa mga pinakamahalagang hakbang na ginawa ni Duterte noong maaga pa ay ang kanyang matinding pagtutol sa pagbabalik ng pamilya Marcos sa kapangyarihan. Sa kabila ng kagustuhan ni Bongbong Marcos na mabawi ang pagkapangulo, si Duterte ay isa sa mga unang hayagang tumutol sa ideya ng pagbabalik ng kanilang pamilya sa kapangyarihan. Ipinahayag niya na gagawin niya ang lahat upang pahinain ang mga Marcos upang mabigyan ng daan si Sara Duterte na umangat sa kapangyarihan sa hinaharap. Ang mga aksyong ito ay nagbigay daan kay Sara na umakyat sa hagdan ng politika. Hinangad ni Rodrigo Duterte na palakasin ang kanyang dinastiyang pampolitika at panatilihin ang mga Marcos sa labas ng eksena sa mga darating na taon. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang mga pagsisikap na ito ay magdudulot ng mas malalim na mga pakikibaka para sa pamilya. Sa kabila ng tagumpay ni Sara Duterte bilang vice-presidente, may mga banta pa rin sa kanilang mga ambisyon, partikular mula kay Bongbong Marcos. Ngayon, sa pagkapangulo ni Bongbong Marcos at ang kanyang mandato na tatagal hanggang twenty twenty-eight, ito ay nagdudulot ng malaking balakid sa mga plano ng pamilya Duterte. Ang kanilang estratehiya upang palakasin ang kanilang posisyong pampulitika ay nahaharap sa mga hamon dahil sa katatagan ng Administrasyong Marcos at ang lumalaking kompetisyon mula sa kanilang mga kaalyado. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kasalukuyang pakikibaka ng